At dahil nga sa patuloy na pag-ulan sa Cordillera Region, tumaas na ang presyo ng ilang mga highland vegetable sa Benguet. Problema rin ng mga magbebenta ang pagkalusaw ng mga gulay dahil nga sa panahon. Narito ang Express Report ni Gerard de la Peña.
Mula Pangasinan, lumuwas pa sa bagsakan ng gulay sa Baguio City Public Market si Nanay Maria para mamili ng mga gulay para sa kanyang kainan. Mas makakamura raw siya rito kaysa palengke nila sa probinsya. Pero laking gulat niya nang malamang ang dating twenty pesos lang na carrots kada kilo, higit doble na ngayon at umaabot na sa singkwenta pesos.
Paano ka rin magpipresyo sa kantin? six hundred lang yan, marami yung isang libo. Mm. Ngayon wala na.
Para mabawi ang puhunan, babawasan na lang daw niya ang serving ng gulay sa mga ulam niya. Dala ng tuloy-tuloy na pag-ulan ng pagtaas ng presyo ng mga gulay. Dulot ito ng pinagsamang epekto ng habagat at bagyong Bising. Bukod dito, problema rin ang dami ng mga nabubulok na gulay. Mas marami pa raw ito kaysa sa mga nabebenta.
Tumaas nga, pero konti naman ang order.
Po ba ito sa
Pagdating dito, nalulusaw. Tapos lilinis namin. Pagdating na naman sa Manila, Manila magrereklamo na naman sila na lusaw. Mga ibang gulay, pinapatuyuan muna namin, binabalot ng papel.
Mm.
Nadadagdagan ng expenses namin pag ganitong ulan.
Base sa monitoring ng Benguet Agri-Pinoy Trading Center, umaabot sa twenty-five pesos kada kilo ang repolyo mula sa dating twelve hanggang twenty-two pesos. Umakyat na rin sa hanggang thirty-eight pesos ang presyo ng patatas mula sa five hanggang thirty pesos noong nakaraang linggo. Tumaas din ang presyo ng carrots at broccoli. Sa kabila niyan, nagmura naman ang beans na dati hanggang sesenta pesos ang kada kilo, pero ngayon nasa thirty to thirty-five pesos na lang. Pati ang wombok na dating twelve to twenty-two pesos, bumaba na sa sais hanggang fifteen pesos. Ayon sa grupo, inaasahang tataas pa ang presyo ng mga gulay sa mga susunod na araw dahil patuloy pa rin ang nararanasang pag-ulan sa Benguet. Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard de la Peña, News five.
Mga kapatid, Nikki de Guzman po. Para sa pasada ng mga rumaratsyadang balita, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News five.